Ayan, good morning. May Barako dos tayo. Barako dos. Electric start. Ang natin po ay lalagyan natin ng battery. Yung lumang battery niya nabuntis.
Oh no!
Lumobo po. Eh, papalitan natin ng regulator. Pero ina-advise ko, ah, uh, full wave na natin ng diretso. Ang tamang proseso ng pagpo-full wave.
Wait, kumain ka na kuya. Hindi ka nakapasyal doon. Dito ko na.
<clears throat> Kung kayo magpo-full wave ho, ganito ang gamitin nyo.
Direk?
Ito, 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 itong gamitin nyo, C S L, mga boss. Ito hong merong uh, five wire na may isa, itong gagamitin sa headlight. Ayan, dalawang pula.
Kumain ka na kuya, meron na yan oh.
Ayan. Ito ang tamang proseso niya ng pagpo-full wave mga boss. Pakinggan po ninyo, ah, panoodin po ninyo. Unang-una, kalasin natin yung ah, uh, siyempre yung kanyang stator, ano po?
Ay, butay.
Ayan, yung stator po niya, meron po itong dalawang tanso na magkasama. Ito po yon. Ito, ito, ito. Ang gagawin nyo dyan, yung wire na nakakonect dyan, huwag nyo nang galawin yun, yung lang wire. Iangat ho nyo yun.
Gagawa si ko, hindi.
Iangat nyo yan, iangat. Tanggal nyo sa pagkakahinang. Ayan, tanggal na po siya. Hihilahin natin sa likod mga boss. Ayan. Ayan po, nakahiwalay na. Tapos itong isa, sa dulong-dulo, ito yung nakaground. Ang iangat nyo dito ay itong tanso mismo. Yung mismong tanso po, ang iangat natin.
Boss, naninira ka na naman dyan, boss.
Ayan, oh, sirain ko motor mo eh.
What?
Ito na. Kung wala po tayong panghinang, pwedeng, pwede naman kalasin niya ng ano, ng ganyan. Yung tanso lang kailangan natin.
Tatawagan ko part, putang ina ka. Para bumili ng bangkang.
Ayan mga boss, nakaangat na oh.
Mga tindahan yung sigarilyo, ano?
Tapos, kakalusan natin yan. Ayan, pagka hindi ko kasi tama yung ating proseso, ay wala akong kwenta yung ating gagawin pagpo-full wave. Mamaya makikita nyo naman sa resulta. Kailangan natin ng wire, yung medyo magandang klaseng wire, ano mga boss? Yung pure copper. Tapos yung tansong iniangat natin, kakayasan natin yan.
Kasi pagka hindi ho natin binago ang stator niyan, walang kwenta ho yan. Hindi ho totoong full wave yan.
Hmm, ano?
Boss, ibabalik nyo dyan ha. Gawa ng yung mga gamit namin naghalo-halo.
Ikaw?
Kasi minsan may mga customer dito basta lang dampot ng dampot ng tools eh. Hindi naman tayo nagdadamot pero hirap mag-provide ng tools. Ayan. Kahit hindi na ho hinangan yan mga boss. Good na ang contact niyan. Ang kailangan lang dyan ay matape pa natin ng maganda. Ang tape po natin ginagamit ay nito tape. Ito yung hindi umaangat. Kahit ho yan ay malangisan, sa, tsaka sobrang init, ay hindi ho yan ma, ma, hindi ho siya madedeform, hindi siya madadamage. Gawin natin, iikot natin siya, pulupot natin na hindi nakakagalaw. Ito po idudugsong natin doon sa ating wire na pinutol kanina. Ayan. Ah, sige boss. Ah, sige boss. Sige, sige.
Taas na naman.
Taas ka niya.
Pwede kaya rin?
Yung pong pinutol nating wire kaya, nasa dal ito yung nasa dalawang tanso. Ito. Tatalo pa natin siyempre yan.
Pwede na sa dalawang daan na rin. May bumili kaya na rin? Dalawang daan?
Baka upuan lang meron na.
Parang gulong lang, ano ho? May walang porta lang eh. Gusto yung two five eh. Kaya ako na rin kasama.
Ay, so.
Bibili ka sa bisikleta ng bata, tatlong libo lang yung paliit eh. Ay pag lumaki hindi magagamit. Punta ka sa junk shop, magkano yan, magkano yan?
Ayan. Naidugsong na po natin.
Sasakay ko na ito.
Naidugsong na ano. Ang gawin natin,
Bahan ba niyo?
baka ho kasi mga boss magka ma-confuse tayo kung alin dito sa sakit na yan dahil dalawang dilaw.
Eh, gulo na gulo na lang eh.
Eh, tetester natin continuity sa ohms.
Kaya kailangan may pera dala-dala na yan.
O kahit doon sa speaker yung tumutunog yan, oh. Yan.
Kaya, hindi. Hindi ko na isasapala yung ganyan kalaki.
Sundutin natin kung alin doon ang karugtong dito sa sakit, ah, sa sakit niya.
Ano kaya?
Ayan, tumunog agad yung nasa gitna. Ito, itong dilaw na to.
Uwi na kaya?
Ang gawin natin dyan, bunutin na natin yan.
Ay, pala mo na yun ah. Kada niya panghukay ng bulate.
Yan, nabunot na po. Yan lang, bubunutin natin. Abang lang natin yan.
Pamain lang sa
Tapos, ang gawin natin, ito ay titipan natin ng maganda.
Kasi sa kanya hindi para sa kanya na eh. Kala ko nga siguro ko hirap.
Dapat ito ay hindi lalapat sa chassis. Wala ko dapat nilalapatan, kaya titipan din natin siya ng maganda. Kung bago lang po kayo sa, sa aking ano, walang kwentang channel, wag na kayo mag-subscribe. Ano, manood na lang kayo. <laughs> Ako'y makapag-share lang ang aking alam ay masaya na ako. Makatulong po ako sa mga bagong mekaniko. Sa mga bago, kahit sa mga luma na hindi marunong sa ganitong pagpo-full wave. Ito po ang tamang pagpo-full wave. Ito po ang nire-recommend ako mga boss. Wala ko kayong back job dito.
Wow.
Itong C S L na ito. Mamaya ilalagay kong link sa Shopee.
Ay, sa tricycle na luma, yung okay. Kinuha ko yung hub.
Yan. Kailangan pong may testing na natin siya kung okay po yung ating ginawa. Ano. Yung isang test light natin, may test light po tayo na ginagamit. Yung isa po ay sa kulay puti at isa ay sa kulay dilaw na ating iniangat sa sakit. Ano, dapat umiilaw po ito. Pag umiilaw ito, sa, pag tinadyakan natin, goods po. Uh, success. Kahit hindi siya nakasusi.
Ay, may motor naman siyang bago. Ay, madami yung ano, gastos. Yun eh, nag-stop. Kaya mong sampung libo.
Ayan o, umiilaw mga boss.
Saan lang.
Ah, goods po ito. So, ang ginawa natin doon sa socket, dugsungan nyo na yung dilaw na wire, yung ating iniangat kanina doon sa socket. Ano, dugsungan nyo na siya ng medyo mahaba-haba, yung abot dito sa socket ng regulator. Ano mga boss? Ito na mga critical boss.
Ano yun,
Ah, panoodin nyo mabuti ito.
ano
Ito ang charger natin. Putulin natin lahat sa kanyang ano, socket. Kasi itatap natin sa doon sa kanyang socket ng barako.
Kailangan
Ano yan? Nandyan ba? Ito, talupan na ho natin lahat.
Minsan pag hindi kaya ng ganyan,
Importante ito, dapat susundan nyo ito. Kung gusto nyo mag full wave ng barako, ito, ito na. Ito yung wire na ating idinugsong kaya na doon sa socket. Yun, nandun. Yan ho yun. Inabaan ko na. Talupan natin. Yan po yung dilaw na yon. Dito na rin natin ilagay sa dilaw. Yan. Tape natin na maganda. Tapos din eh, sa socket ng barako, yan, unahin na natin itong puti. Ito po yung ano, ito yung puti. Yan. Brad, pahawak na. Ito yung positive. Positive ng battery. Siyempre, sa pula ng ating charger, lalagay ang pula. Doon natin itap yan. Tapos titipan na rin natin ng maganda. Huwag natin puputulin yung original na socket ng charger ng barako. Ano? Kasi baka magbago yung isip ng customer, bumili ng original na regulator. Eh, hindi ho, nandyan pa rin siya, maibabalik pa ho natin.
Ubusin mo muna yung isang yan. Mainit ka dyan.
Pero ito, sa sistemang ito, hindi na kailangan yun. Tatagal ang battery nito. Sundan natin talupan yung negative, black, black, yellow. Ayan ang negative niyan. Siyempre dito sa ating regulator, green. Ayan, kulay green.
Bike nyo yan, boss.
Ang magiging kwan ho nito, headlight, hindi ho sa battery, mga boss, sa regulator pa rin. Pero mas maganda. Mas malakas siya. Ayan, back to the video tayo. <laughs> Ang ating, ano, yung ating cameraman ay ating customer. Yan. Yung may isa pandilaw sa sakit. Yan, may isa pandilaw. Ito yung headlight niya. Yan ang linya na headlight. Yan yung karugtong nung ating pinutol doon. Siyempre, ito, dito yan, sa pula na may puti. Yan, linya headlight to. Yan. Tapos, titipan na rin ulit natin ng maganda. Ito yan o, full video ito. Full video tutorial. Huwag nyo kaagwatan. Kung gusto nyo matuto mag full wave ng barako. Ito pag nasundan nyo, sinas sinisigurado ko sa inyo, walang back job. Yung may kulay pink pa na isa. Nag-iisa na ito. Galing stator yan. Yan yung high power dati. Sa pink na rin, para hindi na kayo malito. Pink ng ating regulator. Kung may panghinang kayo, mas maganda, hinangan nyo. Wala tayong panghinang, mahirap lang hong inyong mekaniko. Mahirap lang kami.
Yan bukas.
Ito ay mga boss, ay matagal ko nang ginagawa, halos may anim na taon na. Ay sa awa ng Diyos, ay wala naman tayong back job dito. Dito sa San Juan, hindi naman sa pagmamayabang akong unang-unang nag full wave din eh. Din sa San Juan, Oriental Mindoro.
Wow.
Ang unang-una kong mga na full wave ay ang mga yan, mga X R M one ten, X R M one two five, Fury. Yung unang smash, unang labas ng smash. Yan, tape lang natin ng maganda. Yan na siya oh. Oh, yan na, yan ang linya niyan. Goods. Okay, what's out? Voltmeter natin. Ito na oh. Oh. Hindi kita din eh. Ayan oh. Taas. Yung headlight pare, videohan mo yung headlight. Ang headlight yan, hindi sa battery. Headlight. Walang lobat yan. Walang lobat. Goods.